Kunin ko ng ano ko, babae ko.
Ah, ayos ka sumagot ah.
Ando siya sa babae ko, yung ngayon.
Oo, tahawak mo na yung pera mo, kaya ganyan ka na sumagot. <laughs> Pero nung wala ka pang dalang hawak na pera. Ang tabang mo daw.
Ding, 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 ding.
Grabe ka. <laughs> Tara na tayo ah.
Hello.
Bye-bye na lang tayo.
Ayun na, parating na. Parating na. Dahil nga Chinese New Year ngayon ay naisipan namin gumala at magtingin ng mga sale. Mula nga Taoyuan Station ay babiyahe kami papunta ng Hsinchu City. Doon nga pala kami pupunta sa Big City Hsinchu at madami nga palang nagpost sa TikTok na maraming sale doon. Meron pa nga akong nakita na isang post sa TikTok na buy one take one yung Vans na sapatos. Hindi ko nga lang alam kung legit ba talaga yun. First time nga din pala makakapunta ng jowa ng kapatid ni Baby Love doon. Napaka-busy kasi niya sa trabaho kaya hindi nila maharap maggala. Kaya ngayon na Chinese New Year dito sa Taiwan at wala silang pasok ay makakasama namin silang gumala at mag-window shopping. Makalipas nga ang halos isang oras naming biyahe mula Taoyuan ay nakarating din kami dito sa Hsinchu City. Paglabas nga namin ng train station ng Hsinchu ay naglakad na kami papunta ng sakayan ng bus. At sa mga hindi pa nakakaalam ay itong shuttle bus papunta ng Big City ay libre lang. Paglabas nyo nga ng train station ay maliliko lang kayo ng kanan at maglalakad ng wala pang dalawang minuto ay makikita nyo na yung sakayan ng bus papunta ng Big City. Pagdating nga namin dito sa may sakayan ng bus ay naghintay pa kami ng ilang minuto kasi hindi namin naabutan yung unang bus dahil nagkapunuan na. Pagkasakay nga namin ng bus ay tuwang-tuwa na naman ako kasi makakapag-window shopping na naman ako. Mayabang kasi ako eh. <laughs> Mula nga pala train station hanggang sa may Big City ay wala pang sampung minuto yung biyahe. Pwede rin namang lakarin yung Big City mula train station kaya lang nasa fifteen to twenty minutes yata yung paglalakad.
Dito ko sa, sa unahan ka.
Dalawa tayo. Oy.
Ano ba?
Okay. Sing! Hindi sila makita. <laughs>
Hello! <laughs> Hello, vlog! Hello, vlog!
Pagdating nga namin ng Big City, kaw kababalay, pumasok na rin kami kagad at doon kami dumaan sa may escalator. Sa may A B C Mart nga pala kami pupunta para mag-window shopping ng mga sale na sapatos. Pagpasok nga namin dito sa may A B C Mart, kaw kababalay, tinignan ko kagad yung mga Vans. Wala nga tayong nakitang buy one take one na Vans dito, kaw kababali, pero discounted lahat ng mga item. Kung makikita nyo nga yung mga presyo ay talaga namang budget meal na lang, kaw kababali. Pero kahit mas magmura pa yan, kaw kababali, ay hindi na ako bumibili kasi hindi ko naman talaga nagagamit.
Saka na siguro ako bibili ng mga bagong sapatos kapag magpapabagahe na ako at hindi para sa akin kundi sa pang kapatid ko, kababali. Pagtapos nga namin doon sa may A B C Mart, kababali, lumipat naman kami dito sa may H and M kasi nakita ko sa TikTok ay napakarami ding sale dito. Naisipan nga namin ikutin tong buong H and M store para hanapin yung mga nakita namin sa TikTok na nakasale. <laughs> one nine? Ayun, yung sale. Yung sale dito. fifty. Okay. Hmm, hmm,
Hmm.
Pagkatapos nga namin magpunta doon sa may H and M, may lumipat kami dito sa may Carhartt at nakasale din sila at ganito pala yung presyo kahit sale na kababali. Goldie. Pero maganda to. Ang kapal ng ano. Hmm. Hmm. Pero maganda rin, no?
Magkano yan?
Siguro mga five K yun. Pero ang ganda, makapal talaga siya. Ha?
Nine.
nine K.
nine K? May Uniqlo pala dito. Magkano siya? nine K.
nine K. Ito nga, six K. seven K. Mapapanganga ka na lang pala talaga sa presyo ng ganong brand. Sa mga ukay-ukay o tambakan nga pala dito sa Taiwan ay marami din ganong brand. At makikipag-unahan at agawan ka na lang talaga. Madami din kasing mga O F W ang naghahanap ng ganong brand sa mga tambakan at ukayan. Pagtapos naman namin doon sa may Carhartt, kababali, ay lumipat naman kami dito sa may Uniqlo para magtingin ng mga sale nila.
Mm.
Sa pag-iikot nga namin ay may nakitang t-shirt si Baby Love na nagustuhan niya at para meron din daw kaming couple shirt. Eh. <laughs> Sino ka dyan, B?
Hey, sino ka dyan?
Pagkatapos nga naming maggala sa big city at magtingin-tingin ng sale at mayroon nga kaming nabili ni Baby Love na couple shirt ay umuwi na rin kami. Yun lang. Lakwa, salamat!